Sa Hillsboro, Oregon, isang maliit na bayan na 16 miles lamang mula Portland, nakatanggap ang mga pulis ng 911 call bago sumikat ang araw ng October 9, 1992. Isang residente sa Cornell Road ang nakarinig ng sunod-sunod na putok ng baril. Nang dumating ang mga pulis, nakita nila ang isang abandonadong 1966 Volkswagen Beetle na tadtad ng bala, basag ang mga salamin at may mga bakas ng dugo sa loob. Nakalapag sa upuan ang isang bag at mahigit isang dosenang bala ang nakakalat sa paligid. Natagpuan sa loob ng bag ang rehistro ng sasakyan na pag-aari ni Martha Bryant, pati na rin ang kanyang driver's license, ngunit siya ay wala sa lugar. Ilang sandali matapos iyon, nakatanggap muli ng tawag ang pulisya mula sa mga saksi na may isang babaeng nakahiga sa kalsada na duguan at hirap huminga. Nang marating ito ng mga opisyal, nakita nila ang mga paramedic na nagsisikap iligtas si Martha Bryant. Ngunit sa kabila ng kanilang pag-aalaga sa ospital sa Portland, matapos ang ilang oras, idineklara siyang patay. Nakipag-ugnayan ang mga autoridad sa asawa ni Martha na nagsabing hindi niya ma-imagine kung bakit may gustong manakit sa kanyang asawa. Kilala si Martha bilang isang dedikadong midwife sa ospital, madalas ay nag-overtime upang tulungan ang mga pamilyang nagsilang ng mga bagong buhay. Wala raw itong mga kaaway. Sa isinagawang autopsy, natuklasan ng medical examiner na si Martha ay naging biktima rin ng sexual assault. Isang bala mula sa 9mm na baril ang tumama at tumagos sa kanyang baga, ngunit ang naging sanhi ng kanyang pagkamatay ay ang tama ng bala mula sa isang 22 caliber na baril na tumama sa kanyang kanang sentido. Isinailalim na sa pagsusuri sa crime lab ang mga narecover na bala. Sa pag-iimbestiga sa Volkswagen, natuklasan ng mga forensic examiner na tinamaan ng 17 times ng bala ang sasakyan. Lumalabas na ang atake ay mula sa dalawang posisyon: sa kanang likod ng sasakyan at sa labas ng passenger window, na nagpapahiwatig ng isang ambush. Natuklasan din na ang mga bala mula sa sasakyan ay mula sa isang Browning 9mm handgun, habang ang tama sa ulo ay mula sa ibang baril na 22 caliber na nagmumungkahi na dalawa ang mga suspek. Dahil sa kawalan ng malinaw na motibo o pangunahing suspek, inamin ng pulisya ng Hillsboro na magiging hamon ang paglutas sa kaso. Nakipagtulungan si Detective Michael O'Connell mula sa Washington County Sheriff's Department sa investigasyon.
Ayon sa kanya, kapansin-pansin ang matinding antas ng karahasan sa krimen, malayo sa mga kasong karaniwang nagaganap sa Portland Metropolitan Area. Nagdulot ng matinding takot sa komunidad ang balita tungkol sa pagpatay kay Martha Bryant. Bagamat maraming tip ang natanggap mula sa publiko, wala ni isa ang nagbigay ng matibay na lead. Makalipas ang 2 buwan, pansamantalang natigil ang investigasyon, ngunit hindi nawalan ng pag-asa si O'Connell. Naniniwala siyang maaaring napili si Martha ng hindi sinasadya, kaya sinimulan niyang muling suriin ang isang cold case na nangyari isang taon bago ang insidente, na nagpapakita ng kaparehong pattern ng pag-atake ng isang hindi kilalang suspek. Dahan-dahan niyang sinuri kung may ugnayan ang dalawang kaso. Noong April 19, 1991, ipinadala ang mga investigador ng Washington County sa bahay ng isang matandang residente sa Hillsboro, kung saan natagpuan nila si Margaret Schmidt, 62 years old. Siya ay naging biktima ng sexual assault, matinding pambubugbog, at sinakal gamit ang isang unan hanggang mamatay. Ang nag-iisang ebidensyang natagpuan sa pinangyarihan ng krimen ay isang bakas ng sneaker, isang Reebok na may sukat na 8.5 na naiwan sa pulbos na talcum powder. Sa kabila ng masusing investigasyon, walang matibay na suspek ang naituro dahil si Margaret Schmidt ay kilala bilang isang tahimik na mamamayan na walang kaaway. Wala ring nakasaksi sa insidente bukod sa natagpuang marka ng sapatos. Matapos suriin ang mga kaso, hindi nakita ni Detective O'Connell ang pagkakatulad ng mga pagpatay kay Margaret Schmidt at Martha Bryant. Magkaiba ang kanilang modus operandi. Ang iisang nag-uugnay sa dalawang kaso ay ang pagiging mga hindi inaasahang biktima ng karahasan. 2 buwan matapos ang pagpatay kay Martha Bryant, isang truck driver ang nakadiskubre ng bangkay ng isang babae sa tabi ng kalsada at agad na tumawag sa Washington County Sheriff's Department. Pagdating ng mga pulis, natuklasan nilang ang babae ay binaril sa ilalim ng kanyang baba gamit ang isang 22 caliber na baril. Mayroon din siyang mga senyales ng pananakit at pang-aabuso. Bukod sa mga obserbasyong ito, walang ibang pisikal na ebidensyang na-recover sa crime scene. Sa pamamagitan ng fingerprint analysis, nakilala ang biktima bilang si Shanti Woodman, 23 years old, mula sa Portland, Oregon. Subalit sa kabila ng pakikipag-ugnayan sa kanyang mga kaibigan, walang makapagbigay ng makabuluhang impormasyon. Kilala si Shanti bilang isang free spirit at may positibong personalidad, kaya't lalong naging palaisipan ang kanyang pagkamatay.
Habang lumalalim ang kaso, nanganganib itong mapabilang sa mga cold case tulad ng iba pang hindi nareresolbang insidente. Upang pigilan ang pagdami ng ganitong krimen, bumuo ang mga autoridad ng Washington County ng isang task force na binubuo ng iba't ibang law enforcement agencies sa rehiyon. Matapos ang pagsusuri, napag-alamang magkaiba ang edad ng mga biktima at paraan ng pagpatay, kaya't ipinasya ng task force na hindi magkakaugnay ang mga kaso. Bagamat parehong 22 caliber na handgun ang ginamit sa dalawang pagpatay, kinumpirma ng crime lab na magkaibang baril ang ginamit. Sa loob ng mga sumunod na buwan, sinubaybayan ng pulisya ang daan-daang lead sa tatlong kaso, ngunit konti lamang ang progreso. Samantala, dumami ang mga ulat ng karahasan sa isang tahimik na komunidad sa Hillsborough. Dalawang matandang babae ang inatake sa hiwalay na insidente. Isa sa mga biktima ang nakapagsalita habang nagpapagaling sa ospital. Sinabi niya na isang lalaki ang lumapit sa kanyang pintuan, humiling ng gamitin ang telepono, ngunit pagkapasok ay inatake siya. Nagawa niyang i-activate ang kanyang alarm pendant, kaya naman tumakas ang salarin. Nakilala ng babae ang suspect bilang si Cesar Barron, 30 years old, dating nakatira sa kanyang apartment building. Ang pangalawang biktima ay itinuro din si Barron na umatake sa kanya. Dahil dito, inilabas ang warrant para sa kanyang pag-aresto. Agad na natunton ng mga investigador si Cesar Barron sa isang lokal na bar at siya ay inaresto dahil sa dalawang insidente ng pag-atake. Hindi tulad ng mga nakabinbing kaso ng pagpatay kina Margaret Schmidt, Martha Bryant, at Shanti Woodman, tila mabilis na malulutas ang mga bagong report ng karahasan. Sa weekly meeting ng task force, nalaman ni Detective O'Connell ang tungkol kay Barron at sa mga detalye ng mga kamakailang pag-atake. Napag-alaman na may malawak na criminal record si Barron, kabilang ang mga kaso ng panghahalay at pananakit ng matatandang babae. Nang patuloy na pakinggan ni O'Connell, napansin niya na ang modus operandi ng mga pag-atake ay kahawig ng isa sa mga hindi pa nareresolbang kaso, ang pagpatay kay Margaret Schmidt. Agad siyang nag-speculate na posibleng si Barron ang responsable, lalo na't malapit lang ang tirahan ng mga biktima sa isa't isa. Ininterview si Barron ng mga investigador sa bilangguan, ngunit mariin niyang itinanggi na kilala niya si Margaret Schmidt o na may kaugnayan siya sa mga pag-atake. Gayunpaman, dahil siya ang itinuturong suspek, pinaniniwalaan ng mga investigador na nagsisinungaling siya. Sa kanilang patuloy na paghahanap ng ebidensya, tinanong nila si Barron kung siya ay may pag-aari ng mga armas. Inamin naman ni Barron na siya ay may mga baril, kabilang na ang isang Browning 9mm semi-automatic pistol. Ang baril na ito ang hinahanap ng mga pulis kaugnay sa pagpatay kay Martha Bryant.
Dahil dito, nakita ng mga investigador ang posibilidad ng koneksyon ni Baron sa ilang mga kaso na hanggang ngayon ay hindi pa nareresolba. Nakuha ng pulisya ang warrant para sa bahay ni Baron, kung saan naninirahan siya kasama ang kanyang kasama sa apartment. Sa pagpasok sa bahay, nakuha nila ang Browning 9mm semi-automatic pistol na itinuro ng kanyang kasama bilang pag-aari ni Baron. Pinaputok ang baril at pinaghambing sa mga bala mula sa krimen ni Martha Bryant. Sa simula, wala pa ring sapat na ebidensya upang direktang ituro si Baron bilang salarin. Patuloy ang paghahanap ng pulisya ng ebidensya na mag-uugnay kay Baron sa mga pagpatay. Sa kanyang kwarto, natagpuan nila ang isang pares ng Reebok tennis shoes na kapareho ng sapatos na nag-iwan ng marka sa crime scene ni Margaret Schmidt. Sinuri ng crime lab ang sapatos at natukoy na ito ay Reebok ERS tennis shoes, size 8.5. Ginamit ang transparency upang i-overlay ang mga sapatos ni Baron sa marka ng sapatos mula sa crime scene. Napag-alaman ng mga examiner na may eksaktong pagkakatulad sa mga tread pattern, kaya't napagpasyahan na ang marka sa crime scene ay galing sa sapatos ni Baron. Dahil sa mga natuklasan, nagsimulang maghinala ang mga investigador na maaaring may sinusubaybayan silang isang serial killer. Muli nilang sinuri ang baril na nakuha mula sa bahay ni Baron, ang parehong baril na pinaniniwalaang ginamit sa pagpatay kay Martha Bryant. Ipinagpatuloy ni criminalist Chris Johnson ang pagsusuri sa ebidensya. Pinaputok niya ang Browning 9mm sa isang water recovery tank upang makuha ang mga test bullet. Pagkatapos nito, ginamit niya ang comparison microscope upang ihambing ang mga bala mula sa nasabing baril sa mga bala na narecover mula sa katawan ni Martha Bryant at sa loob ng kanyang sasakyan. Agad na kinontak si Detective O'Connell upang ipaalam ang resulta ng pagsusuri. Natukoy na iisang baril lamang ang nagpaputok ng mga bala na narecover mula sa Volkswagen ni Martha Bryant at ng mga bala na natagpuan sa paligid ng Cornell Road. Ito ay nagsilbing matibay at tiyak na ebidensya na nagpapakita na walang ibang baril ang maaaring ginamit sa mga insidente, kundi ang Browning 9mm na pagmamay-ari ni Baron. Bagamat malakas ang ebidensyang nag-uugnay sa baril ni Baron sa krimen, hindi nito direktang pinatutunayan na siya mismo ang bumaril ng nakamamatay na tama. Ang fatal shot ay natukoy na nagmula sa isang 22 caliber pistol, hindi sa kanyang Browning 9mm. Habang nagpapatuloy ang investigasyon at ang paghahanap sa nasabing 22 caliber na baril, isang nakakulong na preso na kasabay ni Baron ang lumantad at nagsiwalat ng mahalagang impormasyon. Ayon sa kanya, palaging nagyayabang si Baron tungkol sa pagpatay kay Martha Bryant. Ibinunyag ng preso na sinabi umano ni Baron na siya ang nagpaputok ng mga 9mm na bala sa Volkswagen, habang ang 22 caliber naman ang ginamit para sa fatal shot.
Bukod pa rito, ibinunyag din ng preso na nagbanggit si Baron na siya at ang isang kasama ang may kagagawan sa isa pang pagpatay na naganap ilang buwan bago ang kaso ni Martha Bryant. Ang mga detalyeng isinalaysay ay kapansin-pansing kahawig ng insidente ng pagpatay kay Shanti Elise Woodman. Dahil dito, nirepaso ni Detective Scott Ryan ang pahayag ng preso at natukoy na ang kasong inilarawan ni Baron ay tumutugma sa mga detalye ng pagkamatay ni Shanti Woodman, isang babae mula sa Portland na dinukot, pinahirapan at pinaslang sa isang liblib na lugar. Sa pag-usad ng investigasyon, napag-alaman na ang tatlong tila hindi magkakaugnay na kaso ng pagpatay ay may iisang serial killer na sangkot. Kinailangan ng mga pulis na makahanap ng matibay na ebidensya upang matiyak na hindi na muling makakalaya si Cesar Baron upang pumatay. Matapos matukoy ang kaugnayan ni Baron sa pagpatay kay Margaret Schmidt, sinimulan ng mga pulis sa Hillsboro, Oregon, ang mas malawak na investigasyon upang ikonekta siya sa mga kaso nina Martha Bryant at Shanti Woodman. Isa sa mga susi sa kanilang pagsisiyasat ay ang pagkilala sa umano'y kasabwat ni Baron, si Leonard Darcel, na noon ay nakakulong din sa isang lokal na bilangguan dahil sa hiwalay na kaso. Sa simula, tumangging makipagtulungan si Darcel, ngunit nang ipresenta ng mga investigador ang testimonya ng kapwa nilang preso, nagpasya siyang magsalita. Ibinunyag ni Darcel na nakilala nila ni Baron si Shanti Woodman sa isang bar sa Portland sa gabi ng kanyang pagkamatay. Sa pamamagitan ng panlilinlang, napasakay nila si Woodman sa sasakyan ni Baron. Ayon kay Darcel, doon mismo sa loob ng sasakyan, binugbog at hinalay ni Baron si Woodman. Pagkatapos nito, dinala nila ang biktima sa isang liblib na lugar kung saan siya tuluyang pinaslang. Ikinuwento ni Darcel sa mga pulis na nakiusap siya kay Baron na huwag patayin si Shanti Woodman at iwan na lamang ito sa tabi ng highway. Sa kabila ng kanyang pakiusap, pinutukan pa rin ni Baron si Woodman gamit ang isang 22 caliber pistol. Ayon kay Darcel, tumatawa pa si Baron matapos gawin ang krimen. Habang papalapit na ang mga pulis sa pagbuo ng matibay na kaso laban kay Baron, isang mahalagang hakbang ang kailangang gawin. Ang mahanap ang mga armas na ginamit sa mga pagpatay kina Martha Bryant at Shanti Woodman. Sa mga isinagawang panayam sa mga kakilala ni Baron, napag-alaman ng mga pulis na kalat-kalat ang kanyang mga baril sa iba't ibang lugar sa bayan. Iniwan niya ang mga ito sa ilang dating kasintahan. Sa tulong ng impormasyong ito, natunton at nakolekta ng pulisya ang ilang baril, kabilang na ang ilang 22 caliber pistols. Agad itong ipinadala sa Oregon State Police Crime Lab para sa pagsusuri sa ilalim ng pamumuno ni criminalist Chris Johnson. Bago pa man ipinutok ang mga baril, nagpasya si Johnson na unahin munang kumuha ng swab mula sa loob ng baril ng isa sa mga armas na pinaniniwalaang ginamit sa pagpatay kay Martha Bryant.
Natuklasan nila na dahil ang tama ng bala sa ulo ni Martha Bryant ay contact o malapit sa ulo, mataas ang posibilidad na mayroong blood spatter sa loob at labas ng baril at nakakita sila ng dugo sa loob ng barrel ng baril. Sa pamamagitan ng DNA testing, napatunayan na ang dugo sa loob ng barrel ay tugma sa dugo ni Martha Bryant na nakuha mula sa autopsy. Ito ang ebidensyang nagpapatunay na ang baril ni Barron ang nagbigay ng fatal na tama sa ulo. Napatunayan din ng mga examiner sa crime lab na isa pang 22 caliber na baril ni Barron ang ginamit sa pagpatay kay Shanti Woodman. Sa pamamagitan ng masusing pagsusuri, na-establish ang koneksyon ni Barron sa tatlong hindi pa nalulutas na kaso ng pagpatay. Isang grupo ng mga detective ang bumisita sa Washington County Jail at inakusahan si Cesar Barron sa pagpatay kina Margaret Schmidt, Martha Bryant at Shanti Woodman, pati na rin sa mga pag-atake sa dalawang matandang babae. Batay sa ebidensya, naniniwala ang pulisya na si Barron ay palaging naglalakad sa paligid ng lugar, naghahanap ng mga mahihinang babae na maaaring dukutin, abusuhin, at patayin. Bagamat madalas niyang target ang mga matatandang babae, ang sino mang makasalubong niya ay maaaring maging biktima din niya. Hindi lang niya inatake ang mga matatanda na dapat sana ay tahimik na sa kanilang mga huling taon, kundi gumawa rin siya ng mga nakakatakot na krimen sa mga tao na walang ideya sa kanyang pagiging isang predator. Si Cesar Barron ay hinatulan ng kamatayan para sa mga pagpatay kina Martha Bryant, Shanti Woodman, at Margaret Schmidt. Sa tatlong paglilitis, pinarusahan siya ng death penalty dahil sa pagdukot at pagpatay kay Shanti Woodman. Si Leonard Darcel naman ay nahatulan ng 20 years na pagkakakulong ng walang posibilidad ng parol. Noong Disyembre 24, 2009, si Cesar Barron sa edad na 49 ay namatay dahil sa cancer habang nakakulong sa Oregon State Penitentiary sa Salem matapos ang ilang linggong pananatili sa medical section ng bilangguan.